Baka adda mo ibaga ken ni PB Love, ante.
Agyaman kami, ma'am, daydiay inted mo manen nga tulong kadagitoy apo. Thank you, ma'am.
Ayan, oh. Ayan, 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 bumuhos na naman ang luha ni Lola Gloria. Oh, don't worry, auntie, kasi mahal na mahal niya ang mga bata. So, ayan. So, thank you, thank you very much daw, PB Love.
Thank you, sir, ma'am.
Ayan. Oh, napapaluha na si Lola Gloria para sa mga apo. Okay. Ayan, oh. Ayan, oh. Bihira lang daw sila makaulam ng karne. Kaya yung ngayon lang daw sila makakatikim ng karne. Thank you, thank you very much po, PB Love. Ayan, nakakaiyak na naman. Kasi noon, halos laging bagoong. Ngayon, uulam sila ng napakasarap. Okay, karne sila ngayon.
Pagkatapos namin bumili ng bigas, diretso kami sa NCT upang bumili ng mga groceries para sa kanilang bahay sa kusina.
Hapon na nang makauwi kami sa kanila. Pagkatapos naming mamili ng kanilang mga kagamitan at mga pangangailangan sa kusina, ay hinatid ko silang dalawa. At di alam ni Lola ang sorpresang dala-dala naming umuwi.
At pasok muna tayo. Ay, Diyos ko. Ay, sakit ka, ante. Kita ulong, apay ya. Madilim. Ito, te. May so, yan pa yung solar na hiram nyo.
Sir.
Pa-open. Okay. Hindi natin makita. Ay, wow.
Sinabi ko kasi, hindi ko kasi sinabi talaga kung anong bibilhin namin. Para sa ating mga kababayan, nagpadala po talaga ng pera si PB Love. 5,000 para sa damit nilang magkapatid at yung 5,000 ay para sa grocery at bigas. Sa binigay ni PB Love, nagkaroon na rin kami ng pagkakataon upang mapasok nila ang tinatawag na Mang Inasal kasi wish nilang makapunta doon. First time nilang makapunta at makakain sa loob ng Mang Inasal. So, dito po lahat. Okay, here, ito yung bigas. Ito yung bigas. Ito po yung mga grocery. Open natin. Pero open muna natin yung mga binili natin. Okay. So po ito, bumili na rin tayo ng mga bagong sapatos nila sa doon sa Ataw. Mura lang pero at least bago. Ay, dito pa yung sabaw ng <laughs> sinanglaw. <laughs> Yung ano, inuwi ni ROMNICK daw. No, di ba sobra niya kanina? Sayang din daw. Oh, pasok mo. Okay. So, diba? Bumili na rin tayo ng kani-kanilang gamit po. Ang mga damit, pantalon na bago, medyas, may underwear. Okay, ito pa. May belt. Dito po lahat. Ilabas natin para makita nila. O yun, mga, kasi kailangan din nila ng mga bagong tumbler. Kaya kumuha na rin tayo para gamitin nila sa school. Mga, yan. Lunchbox, kasi yung lunchbox pa nila raw, nung lunchbox pa nila nung grade 5 sila. Ayan. Palitig isa sila. So, tulungan mo na Romnick. Tulungan na Romnick.
Hindi ko na sa
Oh, andito yung pantalon na bago na talagang wish ni ROMNICK daw magkaroon ng ganitong klaseng pantalon, yung slim fit. So, yung pantalon. Tingnan mo yung favorite color ni Caroline, oh, ang gandang bestida, red. Ayan.
Okay, mayroon din tayong bagong white. Yan, bagong white t-shirt. Okay. Yan. Ito pa. Okay. Yung bagong ding na slim na pantalon ni Caroline. Ayan. Okay, mga t-shirt nila. Kumuha rin si ROMNICK ng kanyang polo kasi kailangan daw niya pag may programs kasi wala siyang polo ni isa. Ito ang type niya. At saka underwear ni ROMNICK. Oh, underwear niya rin to. And then underwear at pang-itaas ni Caroline. Hindi ko napapakita. Yan. So, bali, ang kinuha natin ay good for 1 week na kasi nakakahiyang sabihin pero yun ang katotohanan. Okay, so dito po lahat, PB Love, yung mga gamit nila. So, dito naman yung mga groceries. Dito rin yung mga groceries na binili natin. Sila na mismo ang kumuha kung ano talagang mga kailangan nila dito sa bahay nila. Okay. Ang gusto raw nilang makakain ng sliced bread pag nagkape. Kaya may sliced bread po tayo. Okay, may dishwash sin liquid, may mga noodles. Okay, kasi mahilig sila sa noodles, pansit canton. Ayan po. And then, yan, coffee, mantika. Okay. So, yan, suka at toyo para pag nag-adobo sila ng karne o kaya labong, kompleto. Ay, ay. Mayroon ding malaking bagoong. Ayan. Betsin.
Ayan. May Magic Sarap sila. Then, yung panlaban nila ay may Clorox. Then, oh, may ano to? Napkin. And then, may pampaasim sila. Yung may palaman pala. Then, mayroon din kumpletong mga sabon dito. Yan. May powder po. Tingnan natin. Focus mo, girl. Yan. May Ariel. May Downy. May Bareta. Yan, may, ayan. Then, mayroon din silang Happy toothpaste. Then, yan. Sipilyo. And then, kumuha din sila ng mga delata kasi mahilig daw sila sa mga sardinas. Okay. Yan. Okay. At mayroong corned beef. So, ay, dito pa pala. Oh. Sinabi ni ROMNICK, "Sir, pwede bang kumuha ka ng biskwit para kay Lola?" Oh, bigay mo kay Lola. Ikaw mismo magbigay. Oh.
Thank you.
Okay, so yan po lahat. So i-account po natin lahat ang mga nagasto kung lahat ng mga natira ay maibibigay rin sa kanila. Ibigay natin kay Lola. Check ko pa, Lola, kung ilan pang natira. So ayan po. Napakalaking tulong ni PB Love sa pamilya ni ROMNICK. Yan, di na sila magpoproblema ng bigas. Although nagbigay rin nung minsan, bumili raw sila. Then may yan, pangkusina, may panlaba, may gamit sila, may gagamitin sa school. So, ayan po. So maraming maraming salamat po, PB Love talaga. Napakalaking blessing po ito, napakalaking tulong po ni PB Love sa pamilya ni ROMNICK. Nagadu ti inted ni PB Love, auntie.
Thank you.
So, ania ti makunam, auntie, ken ni PB Love?
Thank you, ma'am. Ti inted mo nga tulong kadakami, ma'am.
So, maraming maraming salamat daw, PB Love. Napakalaking tulong para sa pamilya ni ROMNICK pala ang binigay nyo. Maraming maraming
Yun, ma'am. Thank you, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am. Diyak makapagsubsubat ti adu nga intultulong yo kada kami, ma'am.
Yan. Yan, ako sobrang pasasalamat ni Lola. Wala kasi si Lolo.
Paman jayan tay bakan ni sir.
Ay, nasa baka na naman. Oh. So, ayan. So, ayan, ayan. Naiiyak naman si Lola Gloria. O siguro sa ikalawang pagkakataon ay may gusto ka pang ipaabot kay PB Love, ROMNICK. O sa lahat ng mga, ayan, bonggang-bonggang biyaya niya sa iyo at sa iyong pamilya.
Salamat sa tulong na ibinigay mo sa akin, PB Love. Hindi ko magagawa kung wala ka sa lahat ng binigay mo sa amin at sa mga damit. Wala kaming pangbili kung hindi mo kami binigyan ng pera. Maraming salamat at God bless you.
Okay. So, yan. Sobrang pasasalamat. Yan, oh, kumidlat na rin. Okay, kasi yan, umuulan na rin eh. Oh, yan. So, siguro ikaw naman, Caroline, bilang ano, siguro, Caroline, gusto mong magpasalamat din kay PB Love.
Maraming maraming salamat po, PB Love. Tatanawin po namin tong malaking utang na loob sa inyo. Maraming maraming salamat po.
So, ayan, sobra ang pasasalamat nilang lahat. So, yan, very, very happy po. And then on my part also, maraming salamat po for the trust, PB Love. Nagkaroon din ako ng pagkakataon upang maging, at least, maging instrumento para makatulong po tayo. Alam kong talagang gustong-gusto ni PB Love na tumulong sa lahat ng mga tao. And kami rin, kung anong maitutulong namin, yun pong gagawin namin. So, thank you, thank you very much po, PB Love. So, ayan, pakaingatan niyo ang mga yan, ha. O, kung may mga binibigay na pera, gaya ng sinasabi namin palagi, gamitin niyo sa tama, ha. Saka huwag lalaki ang ulo, huwag umabuso, ha.
Yes, sir.
Kung anong pagkakilala namin sa inyo, dapat kayo palagi ganun. And saka huwag nyo rin kalimutang magpasalamat kay Lord. Kasi Biyaya ang mga to, blessings ang mga to. Okay? So, someday, somehow, sana ganda rin ang buhay nyo. Basta manalig lang, yon, gaya lagi kong sinasabi, magpakabait kayo. Kung anong meron, yun. Yun ang ano nyo. Magsikap lang kayo. Okay? Huwag niyong ikahiya yung ginagawa mo, yun ang ginagawa mo palagi. Sige, tuloy mo lang yan, huwag kang mahiya. Okay? So, ayan. So, ayusin nyo ng mga to, ha. So, yan po lahat ang pasasalamat ni ROMNICK at ang kanyang pamilya. Thank you, thank you very much once again, PB Love. Sa lahat po ng ating mga subscribers and viewers, thank you for supporting Maestro Jon TV. Also, please support Tita PB Love's Vlog, Kuya Totoy's Vlog, at sa lahat po ng mga kasamahan natin sa PB Team, nakikipagsapalaran kung saan-saan, lupalop ng lugar upang makapaghatid ng tulong at kasiyahan sa mga kapwang nangangailangan. At kay Sir Paul, maraming maraming salamat also. Okay, God bless all of you. Ito pa rin ang ating maestro nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever.
Bago po ako aalis, ipapasilip ko muna sa inyo ang loob ng salas at kwarto na rin ng mag-aapo.
Dito po ang salas at kwarto na rin sila. Dito na rin natutulog. Doon yata si Lolo Ben sa kusina doon natutulog.
Lolo.
Sa kinakainan doon mismo.
Pero
Si ROMNICK naman dito tingnan niyo to. Ito, lupa na ito. Yan may ano. And then dito naman si Lola at si Caroline dito na rin.
dito kami punta
Kung may mga pagkakataon daw, kung talagang malakas ba ang bagyo, talagang nagsisiksikan na sila kasi na ano ng bagyo.
Ano, pang kami tabalbalayan agkamkamang tabalbalayan.
Ah, pumupunta raw sila sa kung saan saang bahay. Kasi ang daming butas sa taas. Nababasa sila dito. Saka yung ilaw nila, hiram lang na solar po yan. Kaya madilim pag pumunta ka dito. Okay. So, So, I'll go na ha. Okay, so go. Pakabait kayo. Boy, and auntie ah.
Uy, sir, ala, thank you, sir.
Agawid ako. No? Balik na naman ako next time. Okay?
Hindi ka agkapin, sir.
Haanin, auntie.
Thank you, sir.
Ayan. <laughs> It's raining na.
Agtudtudo, agtudtudo pa ilaang, sir. Oh. Ang sakit kasi gigitan.
Wow.
Ito.
Agas ka, auntie.
Ayun, sir.
It's raining na! Yung hati. Hati ng bahay. Okay. So, madilim dito pag gabi. Kaya kinakailangan dapat dito. Dito dapat may solar dito sa kanila. May solar dyan. Sa kusina. Siguro sa kusina at sa sala sa natsa. So, siguro nangangailangan sila ng 4 na solar.
Habang ako ay papalayo, dala-dala ng aking dibdib at ang aking isipan, ang aking mga panalangin na sana magkaroon kasagutan ang aking mga nakita.